Po, nagluto akong laing. Almusal po namin. Tsaka ito, sinanlag na kanin. Ito. Tsaka laing na ginataan. Si Starax. Ayan po, si Starax. Nag-edit. Kape po tayo. Magandang umaga po sa lahat. Gon, galmusal ka na?
Tapos lang. Natapos lang, ang ulam ko, Laing at na may tinapa at baboy.
Laing. Tinapa. Maaga po kami nagigising dito. Alas 6, gising na. Ayoko po kasing tanghali na gumising. Medyo mabigat sa buhay. Pag ganyan. Nung sinasabi ng matatanda na sinauna pa noon, yun ang sabi. Almusal na, Gong. Ito ang may tinapay. Initin ko.
Huwag na.
Para may toasted.
Huwag na.
Alis po kasi kami, pupunta po kami ng Albay. Ito, oh, si Joms, nagse-cellphone. Tawa ng tawa si Joms. <laughs>